Ngayon ay ating tatalakayin ang mga paraan sa pagsukat ng ating gross national income. Mayroon tayong tatlong paraan sa pagsukat ng G N I. Ang una ay ang paraan batay sa paggastos o expenditure approach. Ating alamin ang formula. G N I is equal to C plus G plus I plus X minus M plus S D plus N F I F A. C stands for gastusing personal o personal consumption. Ito ay tumutukoy sa gastos ng mga mamamayan tulad ng pagkain, damit, paglilibang, serbisyo ng manggugupit ng buhok at iba pa. G stands for gastusin ng pamahalaan o government expense. Ito naman ay ang mga gastusin ng pamahalaan sa pagsasagawa ng mga proyektong panlipunan at iba pang gastusin nito. I stands for pamumuhunan o investment. Ito naman ay tumutukoy sa gastos ng bahay kalakal o business firms sa mga salik ng produksyon gaya ng gamit sa opisina, hilaw na materyales at iba pa. X stands for export. Ang M naman ay import. Ibinabawas ang halaga ng import sa halaga ng export ng bansa upang makuha ang gastusin ng panlabas na sektor sa pag-aangkat at pagluluwas ng mga produkto. S D stands for Statistical Discrepancy. Ang statistical discrepancy ay ang anumang kakulangan o kalabisan sa pagkwenta na hindi malaman kung saan nga ba ibibilang. N F I F A or Net Factor Income from Abroad.
Ito ay nakukuha kapag ibinawas ang gastos ng mga mamamayang nasa ibang bansa sa gastos ng mga dayuhang nasa loob ng ating bansa. Narito ang halimbawa sa paraan batay sa paggasta or expenditure approach. Ang datos na ito ay nagpapakita ng G N I at G D P ng first to fourth quarter ng taong twenty fifteen at twenty sixteen. Ngayon ay tignan natin ang quarter two ng twenty fifteen at quarter two ng twenty sixteen. Pwede nating gamitin ang formula at subukan nating i-compute. C plus G plus I plus X minus M plus S D, makukuha na natin ang ating G D P o Gross Domestic Product. Kapag naman isinama natin ang net factor income from abroad, makukuha naman natin ang G N I o Gross National Income. Mula sa datos, alin kaya ang may pinakamataas na Gross National Income? Ang sumunod na paraan naman ay batay sa pinagmulang industriya o Industrial Origin Approach. Ang formula ay G N I is equal to A plus I plus S plus N F I F A. A stands for Agricultural Sector, kabilang na dito ang pagsasaka, pangingisda, paghahayupan at pagtotroso. I stands for Industry Sector. Kabilang na dito ang pagmimina, pagmamanupaktura, utilities at construction. S stands for Service Sector. Kabilang naman dito ang transportasyon, komunikasyon, kalakalan at iba pa. N F I F A stands for Net Factor Income from Abroad. Li ay tignan natin ang quarter two ng taong twenty fifteen at quarter two ng taong twenty sixteen. Gamitin natin muli ang ating formula A plus I plus S is equal to the gross domestic product. Kapag sinama natin ang N F I F A, makukuha naman natin ang gross national income. Sa palagay ninyo, ano nga bang taon ang may pinakamataas na gross national income?
At ang panghuli ay ang paraan batay sa kita or income approach. Ang formula ay G N I is equal to C E plus N O S plus D plus I T minus S. C E stands for Compensation of Employees. Ito ay tumutukoy sa sahod o sweldo na ibinabayad sa sambahayan mula sa mga bahay kalakal at pamahalaan. N O S means Net Operating Surplus. Ito ay tumutukoy sa tubo ng mga private corporation at pag-aari o pinatatakbo ng pamahalaan at ng iba pang mga negosyo. D stands for depresasyon. Ito naman ay tumutukoy sa pagbaba ng halaga ng mga yamang pisikal bunga ng pagkaluma nito dahil sa patuloy na paggamit sa paglipas ng maraming panahon. I T stands for Indirect Tax. Kabilang ito sa mga binabayaran ng sambahayan tulad ng sales tax, custom duties, lisensya, at iba pang hindi tuwirang buwis. S stands for subsidiya or subsidy. Ang subsidiya naman ay ang salaping binabalikat at binabayaran ng pamahalaan nang hindi tumatanggap ng kahit na anong kapalit na produkto at serbisyo.